Alam nyo ba na yung mga bulaklak na yan, itong halaman na ito, ay hindi lang yan pang display o hindi lang magandang tingnan sa ating mga bakuran. Yan po, uh, pwede rin yan gamitin sa pagluluto. Ang tawag pala namin dyan, tikala. Ma, say hi. Mama, say hi muna. Yun. <laughs> Inulit ko lang pa, no? Ang tawag po sa halaman na ito ay tikala. Or sa English po, uh, torch ginger. Ito po siya. Maasim po yan. Yung bunga niya, tsaka yung bulaklak niya, uh, may asim po yan. Ayun, no? Ang dami na nakuha ni mama, oh. Hindi, ang dami pa hanggang dito. Yun, ang dami dun. Titingnan ako ng bunga para maipakita ko sa inyo yung bunga. Ganyan po yung kabuuan ng kanyang puno. Para din po siyang tagbak. Hindi, mas malaki lang po ng bahagya sa tagbak. Yan po yung kanyang ugat. Ito na po yung mga bulaklak na nakuha namin. So ngayon po, kunin po natin yung mga petals niyan. Ito mga matitigas na, ito mga magugulang na, hindi na po natin yung sasama. Ito lang po mga, uh, ano pa po, yung po magaganda pa. Ito kasi luma na ito eh. Siya po pala, ganito po yung bunga niya. Para din po siyang tagbak. May buto din po sa loob. Tingnan natin. Pakita ko sa inyo. May mga tao dito sa amin na naglihi sa pinaglihihan yung tikala kasi maasim din po ito. Yan. Para din tagbak ang laman niya. Puro seeds din. Ang kaibahan lang po, ang bunga po nito nasa baba. Hindi po katulad po ng tagbak na nasa taas po ang bunga. Yan po. Tanggal ko na po yung uh, mga bulaklak po dito sa baba. Ito, gagawin ko pong juice. Pakukuluan ko po. Ito na po yung pinakuluan ko. Makulay po siya. May asim na po ito, pero hindi po ganun kaasim. Magdaragdag pa ako ng kalamansi para mas lalong sumarap. Lagyan ko po ng kunting asukal para may kunting tamis po. Mga apat na kutsarang asukal po. Yun, okay na po yun. Yun. So, yun. Ayan na po yung juice namin. Refreshing. Anong lasa?
Masarap.
Anong lasa?
May lasa siyang parang may may langkawas na kaunti.
Langkawas, yung, yung, yung luyang langkawas, ano?
Oo, yung langkawas na luya.
Kung alam niyo po yung langkawas na luya, hawig po dun yung lasa.
Na may kaunting asim-asim.
And uh, may, kasi may kalamansi di po kami nilagay. And then, uh, may asim na po siyang natural. And then, dinagdagan pa po namin ng kalamansi. Refreshing. So, yun lang po. Yun po yung tikala o torch ginger. Thank you, thank you. Bye-bye.
Bye-bye.